Sa halos 5 dekadang paninirahan ni Tatay Vicente sa kanilang barangay sa MRR Queen of Peace, matagal nang walang nahuhuli sa kanilang barangay dahil sa droga. Kaya laking gulat nito nang may mahuli sa buy-bust operation sa kanilang barangay ngayong taon.
Oo, yung marami ng taong dumarating ng Baguio. Marami ng ibang klase. May mga galing sa South, ganon. May mga dayuhan. Ayan na. <laughs> Kaya nagkakaroon siguro ng ganyan.
Ang ibang barangay puspusan ang kanilang kampanya para maiiwas ang publiko lalo na ang mga kabataan sa droga. Pero malaking hamon pa rin ito para sa Barangay Irisan na pinakamalaking barangay sa lungsod.
Medyo meron yung nakasunod-sunod na na-operate, pero maganda at least may communication sa purok natin, kaya madali natin natitrace out yung mga pumupunta sa barangay, lalo yung
Dagdag pa nila, kadalasang nahuhuli ay mga hindi residente sa barangay.
Sa Irisan talagang 24 hours na nagtatrabaho tayo sa droga para tuloy-tuloy nga ma-clear natin ang barangay natin sa Irisan.
Mula Enero hanggang Mayo ngayong taon, halos 50 drug personalities na ang nahuli ng Baguio City Police Office.
Ginagawa po natin yung kampanya through yung service of search warrant and through service din po ng warrant of arrest sa mga personalities na involved sa RA 9165 or illegal drugs. And yun nga po, yung ating anti-illegal drugs operation na yung buy-bust operation po.
Pero sa kabila ng mga kasong ito, nananatiling drug-free pa rin ang Barangay Irisan.
Mga tao natin sa Irisan ay natitrace out kaagad, kaya yon, hindi sila tumatagal sa Irisan. Dali-dali naman na nakikipagka-coordinate tayo sa PNP, PDEA, lahat ng agency ng government.
Ayon sa PDEA, drug cleared na ang 124 na barangay sa lungsod, habang apat naman ang nananatiling drug-free.
Right now, we are still monitoring kasi siyempre Baguio City is a tourist destination. So hindi natin ikuha na may mga bagong personality na talaga papasok. Lalo na dito sa business transaction ng mga marijuanas coming from the mountains of Benguet, Kalinga, and Mountain Province.
Sa ngayon, nakabantay pa rin ang PDEA at PNP sa ilang pasulpot-sulpot pang drug personalities at drug groups na umaaligid sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.